Hello guys, ayan, good morning. Ayan, October 29. Ayan.
Aga.
Ayan, kumuha ng hotdog ng asawa ko. Pure Foods. Ayan.
Nire-ready ko na ito. Tatanggalin ko na pala yung
Ayan, 6 a.m. na. Ngayon pa lang nakapahinga-pahinga. Ayan, medyo mabili tayo ngayon. Ayan, ng konti. Ayan, ating ano. Bali yung ano na yun, ano na yun, sports center. Ayan, sports center yan dyan. Dito lang kami sa ano, ng sports center. Ayan, nakikita nga yung ano eh, mga nagja-jogging. Ayan, sa ano na yun.
Yan, hawakan mo na. Yan.
Ayan, stock muna ng ano, Tender Juicy. Bossing. Nandoon. Ayan, ganda ng ano. Hanggang bukas ng umaga yan is frozen pa siya. Ayan, sa cooler muna yan siya. Naubos yung aming dalawang box. Dalawang box na ka nga. Ayan.
Oo. Hindi, may dalawang box yun.
Dalawang box.
Halos tatlong box yun.
Ubos.
Mm.
Kaya restock ulit.
Yung bossing dapat eh. Ako.
Ang mas mabilis yung bossing, itong ganito. Kasi mura lang. Bossing natin is 180, ay 150 ang bossing. 185 yung mga Tender Juicy. Yung with cheese is ano, 190. Ayan, regular. Maganda pagka sa umaga bibili kasi hindi siya loose pa. Ayan, tsaka frozen pa talaga. Ayan, sports center yan dyan.
Ayan, 1:30 is nandito na kami sa palengke eh. Tatay no, 1:30 no?
Oo. Huwag mo yun, matuto.
Ang tanggal. Ayan. Ayun, yung mga longganisa. Iuwi sa bahay. Tsaka yung tocino, yung iba i-deliver pa lang. Ayan, ligpit-ligpit na kami. Hindi ako nakabidyo kanina kasi masyadong busy. Ang dami naming ginasta. Masyado tayong busy. Bawas-bawas na kami ng ano, ng i-display dito. Kasi tanghali na. Patanghali, hindi naman masyadong ano. Hindi ako nakabidyo kanina. Ayan. Ito bagong ano natin, bagong produkto natin, Promit. Gawa ng Promit yan. Ayun, Promit din yun.
Deliver muna ako.
Ah, sige. Deliver mo na yung asawa ko. Ayan, magde-deliver muna siya. Ayan, guys. Pasasaan din at lalakas din yan tayo. Ayan, ngayon kasi is, ano, pang 12 days. Pang 12 days pa lang namin na nagtitinda dito sa palengke.
Pala.
Ha?
Meron pa pala kami dyan pang kape.
Alin?
Pang kape, cup.
Ah, ayan.
Magkano ganyan mo, te?
Kaya, eto, 34 tsaka 29.
Ah. Ah, hindi ko nakita. Akala ko maliit lang.
<laughs>
Sige.
Ayan. Go lang. Go lang tayo. Go lang tayo mga kasari. Bali ngayon is, ano, ang tawag dito. Kasi pagdating ng ano, alas 8 is umuwi ako. Ngayon hindi ako uwi kasi may pasok yung asawa ko kaya ako ngayon ang bantay dito. Tapos, pupunta siya dito ng ano, alas Alas 12. Depende kung anong oras siya matapos sa trabaho niya. Magsasarado kami tapos pahinga alas 3 ulit ang balik namin dito. Wag sagad-sagaran kasi syempre maaga tayo nagigising, alas 12 is gising na. Gising na kami alas 12 kasi dapat talaga alauna is andito na ako. Kaya lang naghahakot pa kasi. Ay buti kung meron tayong sasakyan kasi ano eh, isang hakot lang, eh hindi eh. Tatlong balik, pangatlong balik akong sinusundo. <laughs> Na dalawang hakot tapos ako yung sinusundo niya. Kaya ayan, pabalik-balik. Ganun talaga, tiyaga lang sa pabalik-balik. Minsan, nung nakakahapon, ano, naglalakad lang ako kasi nga na, yung bike namin is palyado na naman. Nag-ano siya, sumusuko na sa pagod na. <laughs> Pagod na siya, kaya ayan. Hindi na ano, hindi na kinakaya. Ayan, kaya maghapon kahapon is naglakad lang ako, naglalakad ako parot parito. Hanggang pauwi, hanggang gabi. Kaya go lang tayo. Hanggang ano, hanggang mamaya pa yan ano, kahingal. Busy-busy yan tayo. Ngayon madalang na yung tao. Kanina madami. Ayan. Madami na namang lansones. Ang dami na namang lansones. Yung mga lansones ngayon is ano, siguro pa wala na yan kaya matamis na siya. May mga langgam na. Kahapon bumili, unang bili ko nakaraan, halos araw-araw bumibili ako ng lansones. 70, 65, 70, kahapon napadami 80. Ayan. Ewan ko lang mamaya. Parang kung bibili pa ako kasi ano, nakikipila din sa ano, sa mga pumipila ng lansones. Madalang na yung mga tao dito. Ayun, lansones. Kapit-bahay lang. Ay, di ba ang dami? Ayan, prutasan kasi yan dyan sa tapat.
Ayan, pagka madaling araw, hindi ako makabidyo-video kasi ano eh. Utos-utos pa ang asawa ko. Nagkikwenta ako ng mga ano, akong taga-kwenta. Ayan, minsan mali-mali ang kwenta ko. Mali-mali. <laughs> Mali-mali kasi minsan yung balance. Yung balance minsan na mali-mali nga kasi nga minsan nabibigay kong date, diba? Eh, yung asawa ko lang nakakalam kung magkano balance. Mali-mali minsan kwenta sobra. Oo. Diyos ko, mali-mali. Pawis hanggang tanghali tayo. Ang dumi na ng damit ko. Bukas na mag-i-apron ako. Ang dumi na ng damit. Maano. Ayan, dito tayo sa palengke ng Marikina City. Ayan. Ayan, ito na yung ano, yung ating ano, pinapangarap na magkaroon ng pwesto. Ayan, kahit na maliit lang, at least meron. Diba? Umpisa tayo sa maliit. Ayan, 8 a.m. Ganito na ang sitwasyon sa palengke. Ayan. Nakakaantok na. <laughs> 8:20 a.m. Wala pang bumibili. Ayan. Bali, ititira natin is ito na lang. Ayan, longganisa. Ayan, nilagay na natin. Bumagsak pala yung ano doon. Ayan, madami tayong mga produkto. Ayan, naayos ko na. Nailagay ko na lahat dito sa freezer. Ayan, sana pag may bumili magtatanong, ano. Kasi hindi naman lahat kasi ano, magtatanong. <laughs> Ayan.
Ayan na lang paninda natin. Ayusin ko lang. Tanggalin ko yung ano dyan. Wait lang. Ayan, ito na lang yung ating tinira.